The month of November is National Rice Awareness Month. Asec, ano po ang kahalagahan, ika nga, nitong paggunita ng National Rice Awareness Month ngayong buwan ng Nobyembre, sir?
Yes po, Sir Alan, importante po itong National Rice Awareness Month. Ito po ay sineselebrate natin tuwing Nobyembre ng bawat taon as declared under Proclamation Number 524 na ang pangunahing layunin po nito ay magkaroon ng kampanya na i-highlight yung importance po ng kanin at ng bigas at yung i-promote yung responsible na consumption at para suportahan na rin po yung ating mga magsasaka. Hanggang 2028 ang tema po ng selebrasyon ng National Rice Awareness Month ay yung BeRICEponsible.
Uy, BeRICEponsible. Ayun. Nabanggit nyo, Asec Arnel, sir, responsible consumption ng bigas. Halimbawa, sa setting, halimbawa sa mga restaurant, fast food, o even sa bahay. Eh, minsan, eh, halimbawa, pag-order sa labas, eh, napapasarap sa, ano, ang tawag doon? Takaw tingin pag minsan. O, extra rice pa, ganito pa. Tapos hindi din naman pala mauubos, Asec, di ba? Yung mga ganon.
Tama po yun. Parte po ng ating pagiging responsible yung bawasan yung wastage sa kanin at bigas at saka po yung pagkain din ng iba't ibang klase ng alternatibo sa kanin kagaya ng mais, ng saba, ng adlay. At ganun din kung na matuto ang mga Pilipino na kumain ng brown rice at dapat ang bibilihin natin na bigas ay yung pinroduce ng ating mga lokal na magsasaka.
Ayun.